Konnichiwa minasan, genki desu ka? Ay wow! Kung mapapansin nyo guys, nasa kabundukan na naman tayo ngayon ng tralala. <laughs> Joke lang, mamaya sasabihin ko. Dumating kasi yung aking pinsan na matagal-tagal na rin hindi ko nakakabanding, kaya ayan, kahit medyo busy ay pagbigyan na natin. Tatlo nga lang pala kami dyan na magkasamang umakyat sa bundok ng Mount Macapaya Hills. Yes, tama yung narinig nyo guys. Dito lang din pala yan matatagpuan sa aming lugar sa San Andres, Quezon. Ito din yung tinatawag nilang mini chocolate hills ng San Andres. Kung may chocolate hills ang Bohol, meron din sa aming lugar. Aha, alam kong narinig niyo na ang kwento about dito dahil na-feature na rin pala to ni Biyahe ni Drew and more different vloggers out there. Sa sobrang ganda nga ng lugar na to, parang gusto kong dito na lang tumira. Huy, si U A. Masarap kasing magmuni-muni dito at itapon lahat ng kaistresan sa buhay. Napakapayapa at malayo sa kabihasnan. Totoo pala yung sinasabi nila na nasa Maynila ang pera, pero nasa probinsya ang saya. Charot lang! Nasa tuktok na nga pala kami dyan ng bundok and talaga namang tanaw na tanaw namin yung ganda ng kalikasan. Ang galing talaga ni Lord, no? Dahil lumikha siya ng ganitong lugar na pwede nating mapasyalan kung kailangan natin ng peace of mind. Sobrang tahimik at talagang mga huni ng ibon at hampas ng hangin ang maririnig mo dito. May mini kubo din silang nilagay sa gilid para if sakaling may mga tourist na bumibisita dito, eh pwedeng magpahinga. So I guess, yun lang for today's video minasan. Thank you for watching. See you on my next one. Jane!